Yon, yon, yon. Magandang umaga sa inyo mga kabitoy. Medyo baha-baha dito sa amin kasi maulan ngayong buwan dahil kay Bagyong Enteng. So gagawa ako ng vlog ngayong araw para dito sa aking panggilid. Unahin ko muna siguro tong ano, itong nabili kong speed tuner na bell, no? Ang pangalan ng bell na to is Labo. Yon. Limang buwan ko na to ginagamit simula nung nabili ko. So yun, review lang natin, no, kung ano nang <laughs> ano niya, no, itsura niya. Kung makikita nyo, brown to eh, brown. So ngayon parang itim-itim na siya. Siguro dahil sa sobrang init. Tapos yung kulay niya, kung makikita nyo, kwento ko lang pala, no, dagdag ko lang. Nung isang araw kasi may hinila ako, uh, kasamahan kong Grab rider. Bawal pala ibabad yung uh, mga is- scooter, no, mga automatic ng primera kasi mag-iinit, di ba? Sobrang init eh, no? Bumula yung kulay. Hindi ko na uulitin yun kasi hinila ko lang siya eh. Dapat di pwedeng ganun, nasa traffic pa. Kaya ganyan yung nangyari. Nakikita nyo ba? Bumula. So yun, by the way, uh, punta na tayo sa ating topic. Sa five months, five months of usage, ganito na itsura niya. Yung regroove niya, yung groove niya, halos makinis na guys. Wala, wala ka nang makikitang groove. Kita ba? Makinis na siya. Kaya ano, kaya ako naisipang buksan kasi nga i-check, para i-check, no? Kasi may dragging na siya, nagda-dragging na. Ayan. Wala akong specific na ano, wala akong specific na kilometer odo para ibigay sa inyo, no? Kung sa loob ng limang buwan is ilang odo ko na, ilang odo ko siya nagamit. Pero ang pinaka uh, best way ko para bigyan ko kayo ng ano, ng reference is syempre deli- delivery rider nga ako, di ba? Sa loob kasi ng isang araw, nakaka one hundred kilometer ako a day. So sabihin na lang natin na one hundred kilometer times mo sa, sabihin mo thirty, araw-araw bumabiyahe. So one hundred times thirty, three thousand. Tapos sa loob ng limang buwan, three thousand times fifteen is fifteen thousand. So siguro naglaro, nagra, naglaro lang to sa ten to fifteen K thousand odo. Yun. Yun yung ano niya, no? Time, time of usage niya. Tapos yan ang itsura niya. So ngayon, may dragging na akong nararamdaman kasi kakalinis ko lang nung isang araw, naka-, nakaraang araw. Syempre, expect ko is syempre wala nang dragging, pero mga ilang araw lang yun nakakaramdam na ulit ako ng dragging. Dahil yun sa upod na yung groove niya, yung, yung fine groove. Ang masasabi ko lang sa bell na to is sobrang sulit gamitin as a delivery rider dahil hindi siya, ang layo niya sa stock. Sobrang layo niya sa stock. Hindi siya, pag nag, ano siya, pag nag, uh, dragging siya, nag-dragging siya is hindi siya maingay yung tulad sa stock. Ikikikik, gumagan ganun. Dito hindi, nararamdaman mo lang na nagba-vibrate yung yung panggilid mo, which is mararamdaman mo buong motor nagba-vibrate. Pero sa low, ah, sa ano lang yun, sa low gear, kumbaga sa pag nag, ah, paarangkada ka pa lang. Pero pag high speed ka na, hindi mo naman na mararamdaman, which is ganoon man talaga, doon mo naman talaga mararamdaman yung dragging. Five months of usage. Tapos yung ano, partner ko pala dyan sa sa ano na to, yung partner ko dito sa uh, speed tuner bell is syempre speed tuner din na lining. Ganyan ka pa, ganyan pa kakapal yung lining. Makapal pa, makapal guys. So <clears throat> ito lang talaga yung unang nag wear and tear dahil syempre yung fines niya, yung groove, groove pala, yung groove is hindi naman ganun ka lalim, di ba? Which is tama lang yung pagkagawa dito ni ano, ni Mickey Maso. Kasi kapag sobrang lalim yung groove niya is nangangain talaga siya ng lining. Pwede rin siguro naman itong ipa ano no, pa-regroove. Ewan lang. So yun, so yun. So yun mga kabit, siguro hanggang dito na lang muna yung vlog ko, no. Tapos sa next na vlog ko is ito naman tatalakayin natin, itong H I R C na pulley set, kung kamusta na siya, no. So hanggang dito na lang uli. Bye bye.